Kuya! Mamasko sana ako kahit piso lang. Ah, 5 piso. May kapalit to. Okay mga kahombre, Merry Christmas sa inyo lahat. Ngayon, maghanap tayo ng mga nangangalakal at bibigyan natin ngayon ng munting handog. Pero mamamasko muna tayo sa kanila. Kahit magkano lang, tapos pagbigyan tayo. Susuklian natin, papalitan natin. Kuya! Taga saan kayo, kuya?
Parang
Barangay Drive? Mamasko sana ako kahit piso lang.
wala nga po eh.
Mamasko akong piso, kahit piso lang. Gilid ka. Gilid ka na. Piso lang, wala akong piso. Piso lang, kahit piso. Mamasko ako. Mamasko tayo ng piso.
Parang alam ko na to ah.
Piso. Ah, 5 piso. May kapalit to. Alam mo may kapalit to, 5 piso? Dahil, kuha mo doon. Dalawa. Sa 5 piso, may 4 na kilo ka na.
Parang napanood ko na yun sa ano, sa YouTube, may nagbablog.
Oo, di ba? Oo, di ba? Meron ka na eh. Taga saan kayo? Di ba? Saan mapupunta yung 5 piso? Saan kayo natutulog dito?
Hindi po, meron na po kami inuupahan. Dati po sa ganyan lang po kami natutulog.
Barangay Drive? Okay, ngayong Pasko, ito, pamasko sa inyo, ha? Sa 5 piso, ayaw mo pa ate.
Oh, tatanggapin ko po yan. Pantawid gutom po para sa mga anak.
Ayaw mo 5 piso kapalit ng ilang kilong bigas din to, ha?
Salamat.
Okay. Gusto ko mag-thank you ka dito sa ano natin, Sunnywood Farm Boy. Thank you ka ate.
Maraming salamat po sa farm, Sunnywood Farm Boy.
Lapit. Merry Christmas at sana pagdamutan nyo na ang munting naming regalo para sa inyo ngayong Pasko.
Ay, parang nakita na kita sa YouTube.
Nakita mo na ako sa TV. Oo, ako yun.
Sabi ko na nga ba, siya yun eh.
Okay, dapat, may anak ba kayo? Ilan?
Anim. Dalawa lang po yung namatay ko.
6. Guys, kuha mo kayo sa doon tayo lagi. Dahil 6 yung anak nyo, nag-isa na kayo nito. Okay? Yung 5 piso. Yung 5 piso nyo, ilang kilong bigas yan. Ano?
Okay, kaya thank you, Sunnywood Farm Boy. Merry Christmas sa inyong lahat. Spread natin ang halaga ng Pasko ngayong Kapaskuhan.
Ayaw na kay chicken.
Sa motor ko eh, hindi ko dala. Nabiglaan lang kasi ito eh. Kita na namin eh. Bigyan na namin. Okay. Okay na.